Welcome ulit kayo dito sa channel ko at magandang magandang araw sa inyong lahat. At napakaganda ng sikat ng araw ngayon. Kagaya ng nakikita nyo dyan sa likuran ko, maganda ang sikat ng araw at hindi nagbabadya ang ulan. Kaya naman, sigurado ako na ngayong araw na to ay maganda ang takbo lahat ng utak natin <laughs> para gawin ang mga kanya-kanyang activities. At sana kung nandito na kayo sa channel ni DalisayCelestino, ako yon, ay panoorin ninyong mabuti ang video at tapusin. At saka huwag mag-skip ng ads kasi nga tulong na rin ninyo dun sa channel ko. At para mabuo yung kaalaman ninyo, tapusin ninyo yung video. At ngayong araw na to, na ibabalita ko sa inyo yung improvement ng mga Rhodeislandred na muntik ko nang ikal kasi di ba kinakain nila yung itlog araw-araw mula nung July twenty na ikinasal yung anak ko. Ah, kagaya ng sinabi ko dun sa kabilang video, yung kwento nandun kung gusto nyong malaman kung bakit. <laughs> At ngayon, alam nyo, masaya ako kasi tingnan nyo ha, umaga-umaga pa lang may nakuha na akong isa. May nakolekta na akong isang itlog at dyan sa nest. Tapos ngayon, meron dalawang nagkukutkot, tingnan nyo. Oh. O di ba, ang aga-aga. Kaninang six o'clock nakakuha na ako ng ano, itlog na isa dyan sa right side na nest. Tapos ngayon eight o'clock na. So tapos na akong maglinis, tapos na akong magpakain sa kanila at saka magbigay ng ano kanina pa. So ibig sabihin, okay na sila, uh, nakasettle na sila. So ayan, nagkukutkot na yung dalawa. <laughs> At kahapon ano, nakakolek ako five eggs. Out of seven, five nakuha ko. So maganda, maganda pala yung effect ng ano, buti na lang hindi ko ikinal. Uh, maganda yung effect ng uh, pagbibig ay paglalagay ko ng nest dyan para ano, uh, protected yung itlog ng ano, yung maiitlog nila, hindi nila pinapakialaman. Hindi nila nakikita na nandyan lang na nakakalat. So, dati naman kasi noon, kahit na nandyan, dyan sa corner din dyan na yung nilagyan ko ng isang nest na yan, yung right side, yung tapat nung ano na yan, yung inahin na yan. So, no, dati noon, hindi naman nila pinapakialaman, pero biglang pinakialaman nila nung maghapon na hindi ko, oh, gustong mangitlog nung isa rin. Ay, nakakatuwa kasi <laughs> noong yung one week na yon, sabi ko, ah, devastated ako. <laughs> Parang, parang ano, yung binagyo yung pakiramdam ko na gusto kong tigil ko na. Ayaw, parang tigil ko na muna yung R I R. Parang ano, sabi ko noon, magpapalaki na lang ulit ako ng panibago. Pero, pero kahapon biglang nabuhay ulit yung ano ko, yung energy ko. So, masaya na ulit ngayon. <laughs> Tumatawa-tawa lang ako pero syempre, alam niyo yun, tao lang. Tao lang ako. Syempre nadi-disappoint din ako, no? Hindi laging ano, hindi laging uh, okay-okay ako. Pero may disappointment man, Ano pa rin, hindi naman ako bumibigay, no? Kasi siyempre, tinuturo ko nga eh. <laughs> Oo, pero ngayon na yun, nakikipag-agawan. Kasi ganyan sila lagi, dyan sa itlogan nila nung dati na yung nest na, ay yung net na yan, oh, yan yung green na yan. Ganyan sila noon, nag-ano sila, nagdodoble-doble sila. So, naiipon ang itlog dyan. Oh, so, alin man sa kanila ngayon ang mang-, mauunang mangitlog, edi babantayan ko para hindi, ano. Kasi itong tandang na ito, napakalaki nito. Pagka tinuka yung isang itlog, edi ala na. So, nagre-ready pa lang siguro silang mangitlog. Kaya alam nyo, kung may, may, may problem kayong ganito dun sa mga, ano, sa mga manok nyo, ah, lalo na itong mga, ano, yung mga nasa litter type floor. Litter type ito eh, itong flooring ng mga R I R ko. So, kung may problema kayong ano, yung ganyan na kinakain nila yung itlog, remedyohan nyo na ganito, maglagay kayo ng nest para at least, ah, protected kasi nga hindi dire-diretso na nakikita nila yung itlog. Medyo nakatago dahil nga may, may bunganga. Oh, yun, nangitlog na. <laughs> Nangitlog na. Ang laki na, alam nyo, malalaki na itlog nila. Ito, oh, <laughs> nangitlog na siya. Hindi niya, hindi niya namalayan, nangitlog na siya. <laughs> Ang saya, di ba? Oh, so, kahit na konti lang ito, ah, masaya na rin ako. Kasi, meron pa naman akong pinapalimliman ng mga itlog. So, ma-, ma-, madadagdagan ko yung kiti ng R I R. Ayun yung isa, oh. Ayan yung three times nang naglimlim na sinasabi ko, yung puti. Tapos yung isa doon, yung native chicken na yun, yung nandun sa isang ano, corner. Yan, yung isang nest na yan. Ano yan? Ah, pito rin ang nililimliman yan. Pero yan ngayon, yung nililimliman yan, nine eggs. So, pero yung nasa baba na yon, yun nandyan sa box na yan. Yan, yan, nasa box na yan. Ano na yan, ah, sarili niyang itlog yan. Native chicken yan, nililimliman yan. So, napakasaya ng umaga. Full of energy, full of hope, <laughs> at full of joy. Oo, joyful, joyful, di ba? So, so, ito hanggang dito na lang, no? Ah, binalita ko lang sa inyo, hindi masyadong ma-, ah, mahaba ang video ko ngayon. Ah, binalita ko lang sa inyo yung improvement na nangyari dito sa mukhang double yolk. Tingnan nyo, oh. Pahaba, pahaba. Mukhang double yolk, di ba? <laughs> Oh. Palagay ko nga double yolk ito. Ganda. Malaki. Ano na eh, large size na yung ano nila, yung itlog nila. May nakita akong isang extra large kahapon dun sa nakolekt ko. Meron pa namang ano, meron pa namang medium size, pero mukhang wala akong nakitang small size na kasi nga ma-, malapit nang mag fifty weeks itong mga ito. So forty plus sila na weeks.
Mula nung kiti ha, forty plus weeks. So, ayun. Uh, masaya ang umaga natin at uh, sana kayo rin, sana yung mga bago, no, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit na rin ang notification bell at syempre thank you dun sa mga thank you dun sa mga uh, nagla-like at saka yung mga nagsi-share ng video ko at saka syempre lahat ng mga subscriber ko at sana yung mga hindi pa nakakabalik, bumalik na. <laughs> Oh, ganun din kasi ako, no, pag matagal, pag medyo matagal na hindi ako nakabalik sa sinubscribe ko, bigla na lang akong bumabalik pag may nakita akong mga video nila na gusto kong panoorin. So, alam kong ganun din kayo. So, thank you at sana pagpalain tayong lahat.